Tatlong buwan daw ang nakalipas, doon nahuli nila nine point five kilos. Ngayon, may nakita pa raw silang isa. Gaano kalaki?
Galing mo na yun, sir. Galing mo na.
Yung, dito kasi pag sinabing galemon, yun yung lata ng Del Monte na pineapple juice.
Lata ng Del Monte. one liter.
Pero tumitimbang na ng baka fifteen hanggang twenty yun. At yung ang sinasabi ng mga local dito. Yun ang isa sa probable na pwede natin mahuli dahil dito daw. At gaano kalalim?
Pinakamalalim ho dito sa ilog ng Latag. Yan. Dito ho yan sa ilog na yan, sir.
Malalim.
Bihira, sir, ang nakakasisid dyan. Iilang tao lang ho nakakasisid dyan sa ilog na yan. Hindi ho kaya ng tenga.
So, yan yung mga background check na tinitingnan natin dito sa lugar bago natin puntahan. Isa yan, nag-investigate tayo. Tinitingnan natin yung mga probable. At yung mga nabalitaan natin, fifteen kilos pataas, meron dito nakatira. Tingin ko isa yun sa project natin. Itong susunod na ikat hunting, abangan ninyo. Lulusong tayo rito. Latag, Barangay Latag, Nasugbu, Batangas.
Nasugbu.
Malapit lang ito sa amin pero natin alam. Isa sa spot na pwede natin puntahan. Abangan ninyo. Lulusong tayo.